Ok bang itakbo agad ang kotse kahit naka-blue temperature sign pa sa dashboard? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon may na-receive tayong question na related sa temperature sign na nakikita sa dashboard pag tayo ay magi-start ng kotse. Uh, normally to sa mga modern car ngayon, ano, especially yung mga wala ng mga temperature gauge or bar, uh, pag malamig pa yung makina ng sasakyan o kai-start pa lang ng sasakyan, eh normally lumalabas yung blue o yung iba green yung temperature sign. At yung question niya nga is kung okay lang daw bang itakbo agad kahit naka-blue temperature sign pa yung kanyang sasakyan. Well, technically, po pwede naman. Wala namang problema doon. Pero ang pinaka-reminders ko dyan, if ever man na naka-blue temperature sign pa ang iyong sasakyan, as much as possible, wag nyo munang aapakan yung gas. Kumbaga, hayaan nyo lang muna siyang mag-roll. Normally naman, itong uh, blue temperature sign or blue temperature sign, mga three to five minutes lang naman yan. And after that, eh, mawawala na. Kumbaga, uh, sabihin natin from your garage, palabas ng subdivision mo, eh, wag mo munang aapakan yung gas. Hayaan mo muna siyang mag-roll. Kasi ang pinaka-advantage nito, kung sakaling hindi nyo kaagad ibibirit o gagamitin yung full potential ng sasakyan ninyo, kumbaga hindi mataas yung wear and tear ng inyong engine. Kasi ang problema ganito, halimbawa kaka-start mo pa lang, binirit mo na, okay? Malamig pa yung makina. So kumbaga, uh, hindi pa na fully lubricate yung mga component, wala pa sa tamang temperature yung oil mo, o wala pa siya sa tamang lapot o labnaw. So ang effect nun, mas mataas yung rubbing ng mga component natin. So mas mataas yung wear and tear. Well, maybe hindi nga instant yung pagkasira. Pero uh, kung patuloy mong gagawin yan, pwedeng mas mababa yung lifespan ng iyong makina compared dun sa, sabihin na natin, yung tinatawag nga nilang wina-warm up. Actually, kung may time ka, mas okay nga talaga na wina-warm up. Pero kung medyo nagmamadali ka palagi, okay lang naman na itakbo mo agad. Basta wag mo munang uh, aapakan yung gas hanggat naka blue temperature sign pa or naka green temperature sign pa. Yun lang naman yung pinaka-reminders ko. Kasi pag yan ay patuloy mong gagamitin, so sabihin na natin kung hindi pa na fully lubricate, hindi pa maganda yung consistency, so mas mataas yung rubbing ng mga bearing natin dyan. So ang effect nun, mas mabilis yung pagkasira. Okay? Kumbaga, mas mabilis na uh, magagasgas yung mga, uh, yung mga metal part natin dyan, at patu- kung patuloy yan na magagasgas, eh sadly, mas mabilis din masisira yung ating makina. Okay? So yun mga paps ha. Kung sakali, pwede namang itakbo agad, huwag lang kagad ibibirit. Okay? So kumbaga, yun lang yung pinaka-reminders ko. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.